Alright guys, for today's vlog, akong ipakita sa inyo ang usa ka bata ni graduate sa Davao.
Sa mga hindi pa po nakapanood ng video na ito, grabe guys, napaka-viral ngayon dito sa social media at umabot ito ng four point seven million ilang araw pa lang. Eto guys, masasabi talaga natin na hindi hadlang ang kahirapan para makapagtapos ng pag-aaral.
Uh, gumikan sa iyang pagpanguma sa basakan, ni graduate siya.
Magpursige ka lang.
Uh, pakita na ko ninyo guys.
Panoorin ninyo ito lalong-lalo na sa mga patuloy pa na nag-aaral dyan hanggang ngayon, no?
O, pag-graduate niya dito, wala iyang ginikanan kay tuwa daw sa Manila.
Ito, gawin ninyong inspirasyon ito, no?
Niya ang nagastora niya kibali iyang lula ug lulo.
Makita nyo itong video guys, may inspire talaga kayo. Dahil nga itong video na to ay pinost ni J.
Ya, pag-uwi, pag-uli niya sa balay, wala dito ang iyang lolo ug lola kay nasa basakan nagtanom na kita niyo mga tagod oh, mga similya sa tagod.
Mark Espartero. Ito na nakapagtapos ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management, no, sa Davao Oriental State University.
Tamak jud siya dag diploma, dag tuga na nakalapok na niyang kuan no, iyang tuga oh.
At itong video na to guys ay isang napaka-espesyal, no, na video kasama ang kanyang lolo at lola.
Tamak-tamak ng basak kay gikan po siya anan diha po siya nabuhi na basakan.
Dahil nga ay pagkatapos ng kanilang, ah, graduation, ay balak niya sanang umuwi agad para magpa-picture sa kanyang lola at lola dahil nga ay hindi ito nakapa-, nakapunta sa kanyang graduation.
So ingana na lang jud na siya kay nakahuman siya gumikan anang basak niya, tabangan po niya sa iyang uh, lolo ug lola mo nitabang niya kay iyang mga papa nabuwag man pod siya, iyang mama nagbulag man o nag Manila na muyo ron.
Napakahirap yung daanan o biyahe galing sa bukid papuntang paaralan. Kaya ang plano ni J. Mark ay, uh, doon na lamang sila magpa-picture sa bahay ng kanyang lolo at lola.
So niya na siya sa iyang lolo ug lola.
Dahil yun ang nag-, nagpaaral sa kanya, kaya siya ngayon nakapagtapos na siya ng kolehiyo.
Uh, mao ni naka-graduate niya. No, yeah, makita ninyo guys oh.
So eto ngayon guys ang nangyari.
Mm.
Ayan, kitang-kita nyo naman sa video na pagdating niya sa kanilang bahay ay wala doon yung kanyang lola at lolo.
Karon taon-taon. Oh, break ni sila kay muli jud ni sila kay ila ila jud ning tagaan og kining importansya guys kay talagsaon na ni nga mahitabo guys.
Grabe, sobrang nakaka-inspire talaga. Dahil nga ay busy-busy sila doon sa bukid, nagtatanim sila ng palay.
Isolated ni guys kay liman ka.
At wala, no, walang kung anong dahilan, pumunta na agad doon.
Hmm?
Dumiretso si J.
Gatuga tamak sa basak.
Mark doon sa palayan at doon na mismo nagpa-picture doon sila.
Tagsa ra na mahitabo guys ngani yung mga idol. Oh, mao na ito panaminan katong wa magtarong eskwela diha, pagtarong na mo kay kani siya oh nakalapos man gani gumikan na aning basak-basak.
Ayan, makikita niyo sa video. Ah, hinag niya si lolo at lola niya, nag-iyakan sila guys. So, di ba sobrang nakaka-inspire talaga itong mga ganitong mga videos na pinapanood natin.
Hmm.
Marami tayong matutunan dito, lalong-lalo na sa mga estudyante, no, na nag-aaral ngayon. Sana ay panoorin ninyo itong video na to sa mga magulang naman.
Oh, di grabe gako sa iyang lola yun kay salamat yung maayo ba kay kahuman yun.
Pan-, pa-, panood ninyo ito sa mga anak ninyo guys, ah, para bilang inspirasyon na rin para sa kanila na magpursige sa pag-aaral.
Madamharing nakahuman. Almost four years siya nagtrabaho basak.
So eto, itong, itong video na to ay gusto kong i-share sa inyo guys, no?
Nakahuman ra gyud.
Dahil gusto ko rin na makita ninyo sa mga hindi pa nakapanood.
<clears throat> Oh, nakita ang ka-emotional guys.
So I hope na may mga natutunan tayo sa video ito.
Makita ninyo ang usa ka emotional nila oh.
Tingnan niyo itong video guys, di ba?
Hmm?
Sobrang nakaka-inspire talaga.
Ga hinilakay na sila sa tuwag basak.
Yan, kahit gaano tayo kahirap, basta kung gusto mo talaga na makapagtapos ka ng pag-aaral, gagawin mo talaga itong lahat.
Na nangalapok naman gani sila oh, nang mga sa tuga. Mao na ilang gibati ron, hindi na masabtan ilang gibati.
Walang mahirap talaga guys sa taong may pangarap.
Kalipay o kasakit nga Mm.
Yun ang dapat natin isapuso, isaisip natin.
Viral ni video ha kay four million na ni ron.
Dapat mag-aral ng mabuti, mahalin natin yung ating mga magulang dahil sila na rin ang dahilan kung sino tayo ngayon, kung anong meron tayo ngayon, na sila yung nandyan palagi na gumagabay sa atin.
Mm, viral na ni.
Kung wala man kayong mga magulang, dyan yung mga lolo at lola ninyo.
Mm. Ah, wala basakan na, kita man nato ang basakan.
So guys, mahalin natin sila. Then pa- pag makapagtapos na tayo, ibalik natin sa kanila bilang pasasalamat na rin.
Dinhi gyud siya nabuhi ug dinhi siya ni graduate. So magpasalamat siya dako sa iyang lulag lolo kay maoy nag pahuman niya eskwela.
So guys, I hope na may natutunan kayo sa video ito. Maraming maraming salamat po at huwag niyong kalimutan i-share ang video na ito.
Unya ang iyang mga ginikanan wala na.